Mga kababayan, kahit ano pa mga kasinungalingan na sasabihin ni Abalos, ni Gibo at lahat ng mga bangag sa gobyerno dyan, sa administrasyong mga ngahangal, hindi naman kayo Shonga Bells katulad nila o Ngiwi Bells na magpapaniwala na yung video ipinakita ko ay hindi si Bangag. Or might as well, gumawa kayo ng inyong authentication hindi sa NBI. Dito sa Amerika, yung mga expert talaga, yung tipong hindi lang picture-picture, no? Tapos ipopost sa folder. Ang mga forensic experts, mga forensic analysts na nakadumaan sa thorough training at nag-aral talaga kung paano, busisiin yung mga video-video na yan. Hindi po yung napanood nyo lang yung video katulad ni Abalos at ni Gibo, nataranta na sila, nagpicture-picture at nag-present ng mga pulpul ng mga NBI, nataranta sila kasi talagang naagaw ng polvoronic video ang SONA ni Kuting. Sabi ng mga bangag, ang intention daw ng pagpapalabas ko ng video ito destabilize the government. Sa ang anggulo na mayroon tayong i-destabilize. Gusto ko hamunin si Gibo na nangangarap maging presidente na hindi mangyayari. Gusto ko hamunin ang lahat ng mga ngiwi, mga appointees ni Kuting Jr., yung iba mga naratibo ng mga na okay lang daw si Marcos Jr. na sumisingot-singot kasi oh, nakaraang buhay niya na yan. Lahat naman ng tao nagbabago. Pero si Bangag Jr. hindi siya magbabago kasi every time tumitira talaga siya ng polvoron. Ano ba yung grounds ng sedition na sinasabi ng mga ngagva na ito na nataranta, na nagpa-presko na mga alipores o mga kasabwat ni Marcos Jr. sa pagpapahirap sa inyo? Ang sabi, kakasuhan daw si Maharlika, tinakot kayo eh, na huwag nyo nang i-share yan kasi may kalalagyan kami. Sabi nila, kami ay magbubuo pa ng mga task force polvoron. Ano ang intention ng mga hungang? To scare you to death. Pero you're not gonna do that, right? Hindi kayo matakot. Di ba? Hindi man kamo mahadlok palangga. Ako gani, why nahadlok? Kamo mahadlok pa. Huwag kayong matakot. Isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. So might as well, talagang kailangan nating labanan ang mga mafia sa pamamagitan ng ating mga bells, sa pamamagitan ng ating paninindigan. Nasaan ang anggulo na ako ay nag-i-incite ng kaguluhan? Wala namang ganun akong encouragement na kayo ay mag-aklas at kumuha kayo ng tabak, ng jitak, ng kung ano-anong mga pang gorgor. Dahil behind the scene, ang gobyernong ito ang nag-encourage sa kanilang mga alipores, sa kanilang mga kasabwat na manggurgor, literal man or gugurgurin sa trabaho, gugurgurin ang ating mga Facebook post. At di ba ipinakalat nila na ito ay deepfake? Nasaan ang deepfake dito, mga kababayan? Ang nagpapakalat ng kasinungalingan gamit ang pondo ng bayan. Imagine mo itong Rappler na ito, yung sinabi face swap daw yun. Pinact-check yung video ko, video ng ni Polvoron, face swap dan. Wala naman silang maipakita na 100% authentication na mayroong face swapping doon sa video na yon. Now, mga kababayan, ang sabi ko lang, manood kayo ng video at ngayon, ikayo ay bahala ng humusga. Nasaan ang pagtatraidor o pagtataksil sa bayan doon? Wala. Sa halip, pagmamahal sa bayan. Sino ang dapat kasuhan? Ang gobyerno ni Bangag. Dahil sila mismo ang nagpapakalat ng kasinungalingan, nag-hire ng AI, ng bots, ng trolls. Dapat sila ang kasuhan dahil sila ang nagsasabotahe, nagdidestabilisa ng gobyerno mismo nila. Dahil ang pera ng bayan, ang pera ninyo ay ginagamit nila pangbayad sa trolls, ginagamit nila ang mga smugs money nila para sindakin tayo at para panatilihin kayong mga mangmang, panatilihin kayong mga walang mabiling bigas. Imagine niyo ang interview ni Marcos Jr., balikan natin. Hindi niya alam na kayo ay nagdudurusa o nagdurusa ng 50 pesos and up na bigas. Kayong mga tumatangkilik sa bangag. Sila nagpapakalat ng kasinungalingan. Kaya walang nag-overthrow ng gobyerno ni Marcos Bangag. Ang nag-overthrow at ang nagde-destabilize ng gobyerno, kayo. The fact na si Liza ay nangingidnap, nang ismag, nang nanakaw, ngawat ang mga buwaka ng GNMS, kayo ang nagde-destabilize ng gobyerno. Kayo ang taksil sa bayan. Huwag kayong matakot. Ano ang nangyayari ngayon? Pananakot. Sa hindi pa nakakaalam, sa KOJC compound sa Davao. Imagine yung sinosurveillance nila, ang mga peaceful members doon. Sinosurveillance nila, kinikising nila at naninindak ang mga kapulisang mga pulpol. Na bataan ni Torre at atong utusan ni Bangag na sindakin po ang ating mga kababayan na mga bata at matanda, KOJC members, mag-trespass, invasion of privacy, paninira sa mga kasangkapan ng KOJC. Yan po ang ginagawa nila. Nagmamanman ang mga jutang Genemes na ito. Nagmamanman ito mga ito. Di ba? Walang pinagkaiba sa ginagawa kay Inday Sara. Recently, nagsalta si Inday na kinikasing siya. May mga kapulisan doon na pumunta sa kanya. Ano ang kaso niya? Bakit sila iso-surveillance? Bakit i-surveillance ang pamilya ni Inday? Bakit i-surveillance sa mga KOJC members? Sila ba ay mga kriminal? Ang kriminal, andyan si Marcos Jr., si Liza Tanas, smuggling, kidnapping, lahat. This is very Liza Smugs. Wala na nga sa tamang katinuan, mga palangga, at ang iyong jutak ay napupuno na ng polvoron. Hindi na siya nagfa-function. At wala na po itong kinikilalang batas. Wala nang kinikilalang tama. At ang nananaig na lang sa kanila, silang superpower, hawak nila ang batas, hawak nila ang pera, kaya nilang sungal-ngalan ang mga justices, ang mga pulis na mga walang jayag. So yan ang nagiging dulot ng inyong polvoronic government. So yan, bumili ako ng polvoronic. Ito yung polvoron na sinasabi ko. Di ba sinabi ko sa inyo may magre-resign? Sinabi ko sa inyo na cabinet secretaries, di ba mga appointees ni Bangag? 3 cabinet secretaries. Number 1, seated Mangudadatu, okay, ng TESDA. Then si Inday Sara, then si Pascual, okay?
ng DTI. Ano ang senyales nito? Ano ang significance, mga kababayan, na nagsipag-resign ang mga katulad ni Inday Sara? Ibig sabihin, wala na sa tamang landas ang gobyerno ni Bangag. Ano ang impact nito? Ano ang mensahe na gustong ipahayag ng mga sirkumstansya sa bangag na gobyerno? Ibig sabihin, ang gobyerno ni Bangag is hindi na stable. Anytime pwedeng mag-collapse. Whatever reasons ang ibibigay nito ng mga taong ito na sila ay nag-resign sa kanilang post, ibig sabihin, <clears throat> mga kababayan, hindi na nila nagugustuhan yung pagpapatakbo ni Liza Tanas. Yung mga polisiyang pangbangag ay hindi na nila nakakayanan. So, eto yung impact ngayon. At napakalaking epekto ito, kaya bumabagsak na patuloy ang trust rating. Wala nang nagtitiwala sa kanya at even yung mga nasa Senado na yan at nasa Kongreso na yan yung mga nagkikisas lang, tagapagtanggol ni Tambaluslos. Kaya lang naman sila nandyan ngayon kasi natatakot sila na matanggalan ni Tambaluslos ng pondo. Hindi sila para sa Pilipino. Sila ay naglalaro mga political butterfly. Yang mga yan, any moment, kapag si Sara na ang presidente ninyo, magkikisas na naman yan kay Inday Sara. The end is near, sabi nga ni Spokes Harry Roque, kasi pag nagkaroon ng leadership change, very soon, babaliktad niya mga yan. Tabunan ng tonito ng polvoron ng mga hinayupak na favorite ni Kuting. Now, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, dapat araw-araw talaga tayong mag-nganga bells. This is the power of your, my and your nganga bells.